Hi mga pot! Um, this is gonna be a random and quick chika minute with me because you know it's been a long time since I last posted here on my account, and uh, I am the only person here in our room because my sister is not here. Uy, straight English, di nyo kaya! Uy! <laughs> Anyway, um, this video is, is gonna be a raw video, meaning I'm not gonna edit it anymore. Kay ginatamad ako. Okay? So, kung pila lang siya ka minutes, amo lang siya. Kay ano lang, quick lang man siya nga chika minute. So, bear with me because, because, because <laughs> gusto mo lang mga vibes, like, kung siguro nga akon gid nga, nga isa gid ya ka personality ya, ya. Ang matawag ko gid sa isa ko ka per- personality is ginaga. I guess gid ya po. Kay sometimes kung ako lang gid ya isa, wala lang do, kung ako lang isa, okay lang man ako. <laughs> Like, pero tapos no, out of nowhere, like, for example, makita ko yung tsura ko sa espiyo, mamlo ko na, gumawa mo ko. Pareho subong. Okay, ako lang di isa, tapos bored, bored ako. Tapos kung ano na ginapang obra ko, gabidyo-video ako. Mm. Tapos ano dason, gina-istorya ko na naman ako, gailingon ko. Di ba la? Like, feel ko ganyan nga daan. Kaya amo niyo. Every time, for example, kung ga-breakdown ako, kung I feel sad and lonely, do ginaga gid yung akong ginaobra. Like, therefore, I conclude that my coping mechanism is ginaga, I guess. Amo gina yung akon gid guro nga coping mechanism. Kaya every time kaga-breakdown ako, tapos may obrahon ako nga, you know, nga mga kahuyanan, no, feel ko okay na ko dason. Is it normal? Or like, it's not normal? <laughs> Uy. Or siguro, amo lang yun ang personality ko because, you know, sa lipadan sang bata pa kuya, very extrovert gid ako ya, and papansin gid ako ya, and attention seeker and people pleaser gid ako ya nga kinds of person. So, amo na siguro nga ang isa ko gid ka personality is tawgon ko lang gid nga ginaga kay sa true lang amo gid ako na iya. Pero sometimes, gusto ko na gid siya mangin low-key, nga gusto ko na gid mangin nonchalant sa Facebook, nga mag-deactivate na lang bala. Pero, naka five minutes pa lang guro nga deactivated ang, ang akon nga Facebook. Dugay-dugay ako ginalantaw, gina-open ko. <laughs> Like, hindi ko gid siya kaya. Kaya, syempre, halin sa una, sa bata ko, like, mga grade three ata or grade four. Nag-Facebook na ako mga pot and I share my life since grade three sa Facebook. And And I consider Facebook as my, you know, as my diary. Kung nagakita niyo man ang mga post ko sa una, ginapang-share ko subong, ti amo na siya. That is the reason why hindi ko gid kaya nga i-deactivate ang account ko. Kay nahadlok ako nga basi kung ma-deactivate ang akon nga account for a very, very long time. Daw feel ko ma-delete siya. <laughs> So, wala, wala na ako ga-deactivate. Ay, amo gid man guro kung fame whore ka balaya nga do nga do people pleaser ka gid nga do attention seeker ka no, nga do hindi mo gid kaya mag mag maging inactive sa social media kay gusto mo magpinapapansin sa sa social media, correct? Ay nako, I don't know what's wrong with myself, but I think there's nothing wrong with me. Ha? Tsakto? Di ba? Like, I feel like there's something wrong with me, but some, but most of the time, I think that there's nothing wrong with me. Gets nyo? Ano man? Di ko gets, pero go lang. Importante ga English. <laughs> Uy, pero sometimes, sometimes bala kung mag-English ako, like, I don't feel like my grammar is correct. Pero feel ko correct man siya sometimes. Ginapadag-an ko lang sa like, like, di ba? Notice nyo, like, kung mag, mag gina-girls ako balahaw, di ba? Parang bilang, like, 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 what the fuck? Diba? Mga, ang wala ko kabalo ko, di ko naging panguha ang mga movements, movements ko. Pero like, no, di ba? Like naman, hambal ko, gatulong sipon ko kay ginatrangkaso ang Barbie, I'm not feeling well since my birthday. Like, nag-start yun ang akon nga trangkaso, yung nga naglain-lain yun ang pamatya ko sa birthday ko. Like, my birthday was not birthdaying. Like, what the? Ay, oh, ay. Okay, back to the topic. Amo na gani, wala ko kabalo ko nga, ah. Amo ko ni magulag-gulag. Maybe because do, nasobra ko siguro ka extroverted nga klase ka tawo guro daw. Gusto ko do i-hype bala ang mas, mas ang may masugatan ako bala do gusto ko nga i-hype. Kag, uy, pero tuod na. Kung may mak- kung makita ko may mga friends ko, like, or mga kilala ko, like, amo siya, amo ni siya scenario. Ay, wait lang, take two. Go. World! Uy, mm. Kag perfect na siya if sabayan siya sang kilala ko. Kung sabayan sang kilala ko, hala, hype lang nga hype nga hype. Eh, eh. Mm, bongga. Kag kakaobra ko lang na siya kung ara ko sa eskwelahan, kag masugatan ko ang mga friends ko nga same sa akon nga humor, same sa akon nga character. Same character. Do ka O A man sa same character. Like, do ka O A hala na yung character. Pasang do same lang bala humor, bala nga dumagets bala ang akon nga vibe. You know what I'm saying? Do ka O A, di ba kung same ka mo yung character? Ano ka mo ya?
Kambal karibal. Kambal karibal. Di ba may ano na, may dila, oh, di ba naglain na naman ang topic? Amo nga hambal ko, kung ga-istorya ako, isa lang kakahoy. Ko, amo niyo, kung mag-istorya ako, isa lang kakahoy. Pero damo-damo branches, correct? Like sa isa ka branch, may branch naman siya nga bago, may branch siya. Oh, hasta nga malimtan ko na kung anong ginaistoryahan. So, ano na to gani ang ginaistoryahan ta? Oh, di ba nalimtan ko na? Basta amo na siya. Basta amo na siya, guys. So, six minutes ng video. Eh, hindi ko naman na siya pag-i-edit. Ago na nilaban na ni Ago. So, amo naman na siyang ichika ko. Anong natun-an niyo sa ginchika ko man? Ako, ako mismo, do wala ko may natun-an. Like, wala ko may naintindihan kung ano giman ang ginchika ko. Basta random, di ba? Hambal ko, random lang, di ba? Random and quick. So, meaning maghambal kita random, bisan ano lang. So, kung wala ka may naintindihan sa akon nga ginistorya subong, ako man, wala man ako may naintindihan, kay dasig ako makalipat. Taktan nyo, malilipaton ako nga klase ka tawo. So, dali lang ay katulo lang sip-on ko, trapuhan ko na, masikman ako. Go, bye, mga po! Good night! Go!